Hello mga kapatid, so tuturuan ko kayo kung paano magluto ng itlog without cooking oil. So dahon lang ang gagamitin natin para ipainito natin ang kalaha, tapos ikat natin ang dahon, tapos painito natin dyan. Okay, tapos maya-maya ilagay natin ng itlog. Na yung itlog ay templado na with may mga J-sarap, yung sakto na sa timpla. Okay, mix mo muna sa yahong. Okay, tapos yan, painiton mo muna, painiton anay, pila ka minuto, hapit na siya naluto. Amat-amat lang. Yan, palakasan natin ng apoy. Okay, para madali maluto. So, wala talaga tong cooking oil or mantika. So, dito natin matry na pwede pala magluto ng itlog. Okay, malakas na ang kalayo. Okay, dito na ito makikita na pwede pala magluto ang itlog without cooking oil. We are using dahon sa banana. Okay, ito na nangyari na luto na siya. Wow, sarap nito guys. So, i-try nyo mamaya. Wow. Ay, nabidyoan pa na akong lain nga video ba.